Morning guys! Maaga kaming gumising ngayon. The time is eight thirty na ng umaga. Lakad kasi yung aking anak kaya ano, ihatid sa terminal na ano, train station kasi may lakad siya ng kanyang friend. Oh, mamaya uli guys, hindi ko alam kung ano ang ganap namin ngayon na ng aking asawa. Kung nagmamadali na siya. <laughs> Yeah, nakasakay na yata yung anak ko. Yan, nakasakay. At kami naman ni Papa ay magkakape guys.
何
Ah, hot kape latte guys.
のカフェラテな
Ah, kape latte.
の、
Ay, ah, may answer lang kami. Ah, matcha. Ang ano ng mga ano ngayon, no? Matcha. Ayan. Ito ay guys, ng sandwich guys ka na? Sandwich. Tingnan ka na. Eh, mga iba-ibang ano sila dito. Ayan. Ito na lang. Ah, ito. Ay guys. May discount. Ayan, discount. Sandwich. <laughs> Amay. Amay tabi ron. Kawai.
それか
Ah, ang cute ng ano ah. Ah, ito may ano din pala oh. Oishi. Masasarap na mga bagong labas ngayon na dessert. Tapos may ganito pa sila oh. Ayan. Kape din. Kape.
あ、はい、閉めて。
Hmm. Ayan. Kay Papa, kape. Tapos bumili din siya na cute na matamis and ito. Tapos no, gohan. Ito naman yung sa akin. Yudoso.
Dahil busog na ako ng sandwich, mamaya ko na lang ito kakainin. Cake, cake, cake. At magpapareserve kami ng cake para sa aking anak, guys. Nga namin bumili ng cake, magpa-reserve. Ah, ah, ah,
はい。はい。フルーツタル、えーフルーツのショートか、いちごのショートという感じですね。
mm. Ah, yeah, ang sasarap ng ano ayun. Ayun. Wow, oishiso.
はい。
いいな、これ。
街の方へね。そうそうそう。
だいたい行くような感じ。あ、もうちょっとか。あ、これね。
うん。うん。Sarap yung mga ano dito nila. Ito ang sarap, guys. Ayan. Ito niya, guys, oh, ganda.
こっちがかわいい。
Kalahati dahon, kalahati bulaklak na siya.
写真撮って写真を途中で。
Init ngayon. Konting relax tayo dito sa nature. Ah, diba? Dapat pala dito na lang kami nagkape ni Papa. Wala kasi sa balak yung aming lakad ngayon kung saan kami pupunta. Relax time. I, ano tayo ng konting ano, uh, nature. Uh, nandito nga pala kami sa Gifu, sa Toyama Park. Ayan, may, kap may kape din pala dyan. Oh, sayang. Ayan, ayan, ayan. Naghahanap yan sa akin. <laughs> Yung taong walang lingon-lingon sa buhay. <laughs> Straight lang siya. Kaya palagi niya akong hinahanap. Tumingin-tingin si Papa sa kanang kaliwa. Lagi niya diretso lang mag, ano, maglakad. Ayan na, <laughs> nahanap na ako. <laughs> Ayan, mga bulaklak. Mga gustong magtanim. Mga kamatis. Ayan. Hmm, oishiso. Sarap. White and pink ichigo. Strawberry. Ayan, bamboo. Mm.
Ito, ito yung paborito ko guys. Ang, ang gulay. Hi. <laughs> Saranghaeyo.
洗浄眼を持ち、スタートボタンを押し、スタートします。洗浄眼を車に向けてください。
May marathon pala ngayon. Ayan siya. Yan, may mga tumatakbo. Tingnan nyo guys yung bundok oh. Ang ganda. Masyado. Nature.